That's right, kasama ang Rod Abay, asahan na po ang umatikabong bakbakan sa darating na Lunes. Dila naman sa extended nga hanggang Game 7 ang serye sa pagitan ng Indiana Pacers at New York Knicks. Una rito, pinahiya ng Pacers ang Knicks sa Game 6 nitong araw, makarang ilang paso naman sa score na 116-103. Bunsod nito, tabla na ngayon ang series ng tatlong panalo na naging dahilan para umugong ang walang humpay na selebrasyon ng home crowd doon po naman sa Indiana. Ginulat kasi ng Pacers ang karibal na New York sa nilatag nilang malapader na depensa. Bagamat nakapagtala pa rin ng 31 points ang all-star guard na si Jalen Brunson, abay marami itong sablay din na naman sa binulabog siya ng husto sa malagkit na depensa ng Pacers. Bumida naman sa opensa ng Pacers sina Pascal Siakam na kumamada ng 25 points habang si Tyrese Haliburton ay nagbuhos ng 15 points at may 9 assists. Ang Game 7 ay gagawin naman sa madaling araw ng Lunes sa pamosong Madison Square na siyang balwarte ng New York Knicks. Ang mananalo po sa do or die game sa Game 7, haharapin naman sa Eastern Conference Finals ang nag-aantay na top team na Boston Celtics. Para sa Sports Balita, Radyoman Elmar Acol, Tatak, RMN.